Hindi lang sa pagiging isang mahusay na aktres, hinahangaan si Lorna Tolentino, kundi maging sa pagmamahal niya sa kanyang pamilya, hindi lang bilang asawa, kundi sa pagiging ina at lola. Kilalanin natin ang mga anak at mga apo ni Lorna. The Philippines Showbiz List presents Mga Anak at Mga Apo ni Lorna Tolentino. Sino-sino sila? A Mother of Two. Nasaksihan ang pinakitang katatagan ni Lorna dahil lumipas man ang maraming taon, napanatili niya ang tapat na pagmamahal sa namayapang mister, ang action star na si Rudy The Boy Fernandez. Ang bunga ng kanilang beautiful twenty-five-year marriage ay sina Rafael at Renz Marion. Napapanood natin si Lorna bilang isang nakakatakot na babae sa screen pero talagang iba siya sa tunay na buhay. Sa kanyang mga post sa social media, madaling makita na siya ay tunay na mainit at mapagmahal, lalo na sa kanyang dalawang minamahal na mga anak. Matapos mamatay si The Boy noong two thousand eight, nanatiling matatag sina Lorna at ang kanyang mga anak para sa isa't isa. Bagamat matagal na silang magkakalapit, mas tumibay ang kanilang samahan habang naging magkasangga sila sa mga paglalakbay at palaging nagsusuporta sa isa't isa sa lahat ng kanilang ginagawa, mula sa mga pakikipagsapalaran hanggang sa mga bagong papel sa pag-arte. Inamin ni Lorna na simula nang mawala ang kanilang ama, minsan ay natutulog sina Rap at Renz sa tabi niya. Sa isa pang interview, sinabi ng kanyang panganay na tuwing magkakaroon siya ng bagong proyekto, tumutulong ang kanyang nanay at nakababatang kapatid sa pagbabasa ng script at pag-aaral ng kanyang papel. Bukod sa pagiging isang ina, isa na ring lola si Lorna sa kanyang cute na mga apo. Rafael Rap Fernandez. Nagmula sa instant royalty sa mundo ng showbiz ang forty-one-year-old actor-director na si Rafael Rap Gregor Fernandez na isinilang noong December eighteen, nineteen eighty-three. Siya ang panganay na anak nina Lorna at Rudy. Nagtapos si Rap ng degree sa filmmaking sa Ateneo de Manila University, kaya naman maraming inaasahan na siya ay tatahak sa ibang landas nang siya ay pumasok sa industriya ang kanyang kinagisnan matapos makagawa ng indie films bilang direktor. Sinabi ni Lorna na mas interesado si Rap sa pagdidirect at produksyon ng pelikula kaysa sa pag-arte. Katunayan ay nakapag-training pa siya noon sa ilalim ni Johnny Mister M. Manahan sa A B S C B N. Hindi lang ang pagiging aktor ang nasa dugo ni Rap, kundi pati ang pagiging direktor dahil sa kanyang lolo na si Gregorio Fernandez. Ginamit ni Rap ang kanyang kasanayan bilang umuusbong na filmmaker sa pagbibigay pugay sa kanyang ama sa pamamagitan ng pagdidirect ng dokumentaryo tungkol dito na pinamagatang The Last Pinoy Action King. Gayunpaman, naging bukas si Rap sa mga pagkakataong dumating sa kanya at tinanggap ang ilang proyekto bilang aktor sa iba't ibang palabas. Aminado si Rap na may pressure sa panig niya kapag nakukumpara siya sa achievements ng kanyang mga magulang, partikular na sa kanyang yumaong ama. Kinailangan niya raw patunayan ang kanyang kakayahan at makagawa ng sariling identity bilang siya dahil malaking sapatos ang pupunuin niya.
Ayon kay Rap, gusto niyang sundan ang yapak ng ama at kung mabibigyan ng pagkakataon, dalawa nga sa mga pelikula ni The Boy ang gusto niyang i-remake. Ito ang Bitayin si Baby Ama at Pasukuin si Waway. Wala nga raw problema kay Rap na bigyan siya ng character role sa T V man o pelikula dahil mas enjoy daw siyang gawin ito. Sa pinasok na larangan, pinatunayan niya kanyang husay kung saan nakuha siya sa mga pelikulang Kadugo, Salamin at Serbisyong Bayan noong two thousand five. Napanood din siya sa ilang kapuso serye tulad ng Inamorata at Hiram na Alaala. Noong twenty eleven, nagsimula na makakuha ng atensyon si Rap nang lumabas siya bilang pangunahing kontrabida sa A B S C B N Once Upon a Time Presents Buhawi Jack kasama si Gerald Anderson na gumanap sa title role. Sa kanyang panayam bago umere ang serye, sinabi ni Rap na tinanggap niya ang villain role dahil naniniwala siyang ito na ang tamang pagkakataon para siya ay mapansin. Nararamdaman niyang handa na siyang mailantad sa industriya ng showbiz. Lumabas din siya sa F P J's Ang Probinsyano bilang ang balasubas na pulis na si S P O four Juanito Gapos. Renz Fernandez. Masasabing nananalaytay sa dugo ng mga Fernandez ang showbiz dahil maging ang bunso nina Rudy at Lorna ay pinasok din ang larangang ito. Ang thirty-nine-year-old actor na si Renz Marion Aluquin Fernandez ay isinilang noong September eight, nineteen eighty-five. Bagamat bata pa lang ay pangarap na niya ang mag-artista, ipinagpaliban niya muna ito at tinupad ni Renz ang pangako niya sa ama na magtatapos muna siya ng pag-aaral. Noong October twenty ten, siya ay nagtapos ng kursong Philosophy sa U P Diliman. Kasunod nga nito ay agad na pinasok ni Renz ang entertainment industry. Marami ang nagsasabing kamukha at kaboses niya ang ama at tila nakuha rin niya ang sense of humor ni The Boy. Bagamat kilalang mga aktor ang mga magulang, aminado din si Renz na hindi pa siya eksperto kaya sumalang siya sa acting workshop. Sa halip na ma-pressure sa mga iisipin ng ibang tao, nais niya makagawa ng sariling pangalan bilang isang aktor. Noong twenty eleven, unang sumabak si Renz sa pag-arte sa telebisyon sa finale episode ng A B S C B N na Your Song Presents Kim, kung saan ay naging leading lady niya si Kim Chiu. Ngunit kasunod nito ay naging bahagi siya ng G M A. Noong twenty thirteen, nagbida si Renz sa seryeng Prinsesa ng Buhay Ko bilang si Luis Grande. Sa pinakitang kakayahan sa pag-arte, mas maraming proyekto pa ang pinagkatiwala sa kanya. Ilan pa sa mga nilabasang programa ni Renz bilang kapuso ay ang Little Nanay, Poor Senorita, My Love from the Star at marami pang iba. Huli siya napanood sa Pinoy adaptation of the hit K-drama series na Descendants of the Sun noong twenty twenty. Maliban dito ay nakatrabaho rin ni Renz ang half-brother na si Mark Anthony Fernandez kung saan ay ginampanan niya bilang mas batang bersyon ng karakter nito para sa pelikula ng kanilang ama na Matimbang Pa sa Dugo noong nineteen ninety-five at ang episode na Magpakailanman na Lubog sa Putik ay batay sa pagbaha sa Quezon noong two thousand nine. Napasama din si Renz sa twenty twelve Star Cinema movie na The Reunion. Siya ay contract star ng A B S C B N Star Magic at napapanood sa F P J's Batang Quiapo bilang si Bullet.
Sa magandang takbo ng karera, makulay din ang buhay pag-ibig ni Renz na kamakailan lang ay pinasok ang married life sa piling ng aktres na si Jeff Gaitan. Ikinasal sila sa isang intimate wedding ceremony noong June twenty-five, twenty twenty-four sa Las Casas Filipinas de Acuzar na dinaluhan ng kanilang pamilya at malalapit na mga kaibigan. Sa Instagram noong June twenty-six, masayang binalikan ni Jeff ang mga litrato nila ni Renz noong sila ay magkasintahan pa lang hanggang sila ay magpakasal. Sabi niya sa caption, "In God's perfect time, true love is always worth the wait. Now is our time, finally." Ipinost din ni Jeff ang ilang special moments na nangyari sa kanilang kasal, kabilang na ang malalim na kahulugan ng kanyang bridal bouquet na sunflower. Lorna's two granddaughters. Bukod sa pagiging isang ina, isa sa mga pinakagustong gampanang role ni Lorna ay ang pagiging lola. Sa kanyang edad, natagpuan niya ang tunay na kaligayahan at kahulugan ng buhay sa pagkakaroon ng cute na mga apo. Anya ang kanyang hangarin ay masaksihan ang lahat ng mga mahahalagang pangyayari sa buhay ng mga ito. Katunayan, mayroon siyang tatlong apo, dalawang babae mula kay Rap at isang lalaki kay Renz. Noong twenty eleven, naging ganap na lola si Lorna sa unang apong si Laila Victoria Tori Go Fernandez. Ang Laila ay hango sa pangalan ng ina ni Tori, samantalang ang Victoria ay hango naman sa tunay na pangalan ni Lorna na Victoria Lorna Aluquin Fernandez. Co-parenting si Rap at ina ng bata sa pag-aalaga kay Tori. Sinasabi ng mga tao na natagpuan ni Lorna ang kanyang mini-me sa kanyang cute na apo. Sila ay pareho ring maganda. Ayon nga kay Lorna, si Tori ang kanyang carbon copy at kung babalikan ang mga larawan niya nung bata pa, walang duda nga raw na para silang pinagbiyak na bunga ng apo. Bilang lola, pakiramdam nga raw niya ay siya rin ang nanganak. Labis na minamahal ni Lorna ang kanyang first apo na para bang si Tori ay nagmula sa kanya. Katunayan, dahil sa hindi sila biniyayaan ni Rudy ng anak na babae, itinuturing niya si Tori na parang anak niya. Base sa mga larawan at video na makikita sa social media, malamang nasusundan ni Tori ang yapak ng kanyang lola bilang isang big star. Nagsasagawa sila ng mga imahinasyon na photoshoot kung saan si Tori ang direktor at si Lorna ay isang masigasig na estudyante. Si Tori ay kumakanta, sumasayaw at gumagawa ng sariling palabas na kompleto sa makeup at costumes. Sabi nga ni Lorna, talagang tinuruan siya ni Tori na gumawa ng iba't ibang ekspresyon. Masaya, nagulat, galit, malungkot. Kaya naman kung nanaisin ni Tori na pasukin ang pag-aartista, ayon kay Lorna, malugod niyang susuportahan ang apo dahil sa nakikita niya na ang showbiz ay magiging tahanan nito balang araw. Samantala, ang ikalawang apo naman ni Lorna kay Rap ay babae muli, pero hindi katulad ni Tori, ang pagkakakilanlan nito ay hindi lantaran sa publiko. Lorna's first grandson. Mula sa dalawang apong babae, ngayon isa ng lola si Lorna sa unang apong lalaki. Tatlong buwan matapos ang kasal ni Jeff at Renz, masaya nilang inanunsyo ang pagdating ng kanilang baby boy. Sa kanilang Instagram pages, nagbahagi si Renz ng video ng kanilang baby na nakabalot sa mga kumot sa tila isang ospital. Samantala, nag-upload si Jeff ng mga larawan ng baby sa kanyang Instagram stories.
Walang pagbanggit ang mag-asawa sa pangalan at eksaktong petsa ng kapanganakan nito sa kanilang post. Pero matatandaan na ang pagdating ng bagong miyembro ng pamilyang Fernandez ay nauna nang kinumpirma ni Lorna sa nakaraang panayam sa kanya. Bakas ang kasiyahan niya dahil sa wakas ay magkakaroon na siya ng baby boy na apo. Anya, Virgo family nga raw sina Renz at Jeff. Samantala, binanggit rin noon ni Lorna na may naisip na raw silang ipapangalan sa magiging baby boy ng newlyweds. Ito ay Rodolfo Victor na parehong galing sa side ni Renz. Ayon kay Lorna, ang Rodolfo ay mula sa tunay na pangalan ng namayapang mister na si Rudy Fernandez. Samantalang ang Victor naman ay kinuha sa pangalan ni Lorna na Victoria. Kaya naman sa pagdating ni Baby Victor, hindi nga lang sina Jeff at Renz ang binati, kundi maging si Lorna na lola na ulit. May ilang netizen pa ang humirit sa pagsasabing ang baby boy ang next action star katulad ng kanyang lolo Rudy.